Alam nyo ba kung ano ang tawag dito? Ang tawag dito ay RIDGID BLOWER VACUUM. Ito ay ginagamit sa pagbabacuum sa mga carpet sa loob ng opisina. At ituturo ko sa inyo kung paano linisin ang filter nito sa loob. Dahil marami pa ang hindi nakakaalam kung paano ba linisin ang filter nito. Kaya panoorin ninyo ang video ito upang magkaroon kayo ng karagdagang kaalaman sa paglilinis ng filter ng RIDGID BLOWER VACUUM. Kaya panoorin nyo guys ha. Hindi ka pa pamilyar dito sa RIDGID BLOWER VACUUM na ito, hindi mo agad malalaman kung paano ba ito bubuksan. So guys, ang RIDGID BLOWER VACUUM ay sa kanyang left side at right side meron siyang lock. Ito, pagmasdan mabuti yung ituturo ko ng aking kamay, ayan, yung left niya may lock siya, tapos dito sa right side naman meron din siyang lock. So kaya nakalock yan dahil yung lock niya ay nakapix yan. So bubuksan natin siya. Ayan, buksan natin. So ayun, nabuksan natin. Tapos yung right side naman, buksan din natin para makita natin yung loob niya. So ayan, buksan natin. Medyo talagang mahigpit lang yan, kaya kailangan ng pwersa. So ayan, buksan na natin. Iangat natin yan at para makita natin yung loob. So guys, ayan, tignan nyo naman yung loob, di ba? Napakadumi talaga, oh. Ang kapal na ng alikabok at napakaraming buhok. Ay, nako, sobra talagang dumi. Ayan, oh, tignan nyo namang maigi. Dahil kapag hindi mo kabisado ang paglilinis nitong RIDGID BLOWER VACUUM, hindi mo alam kung paano tatanggalin ang filter nito. Kaya panoorin mong mabuti para magkaroon ka at madagdagan ka ng kaalaman kung paano maglinis ng RIDGID BLOWER VACUUM. Simulan na natin ngayon kung paano natin lilinisin itong RIDGID BLOWER VACUUM, yung kanyang filter sa loob. So maglagay muna ako ng panyo sa mukha ko dahil sobrang alikabok talaga to guys, kung nakita naman ninyo. Ayan, ayusin ko muna itong mga nakasagabal na dustpan, tapos itong trash, yung trash bag, ayan. Tapos iba pang mga hose dyan, tsaka yung wire niya, para maganda yung paglilinis ko. So ibubuka ko yung plastic kasi dyan ko ilalagay yung mga alikabok na galing sa filter sa loob ng vacuum. Ayan, oh, kung makikita nyo guys, oh. Oh, di ba? Sobrang dumi niya at sobrang kapal ng alikabok na nakalagay dyan. Ayan, yung kinakabitan niya yung kulay puti, kung makikita nyo guys, ayan yung lock niya sa filter. So nakalock yan kapag nakapasok yan. Mamaya ipapakita ko sa inyo yan kung paano.
Ayan ang filter ng nasa loob ng RIDGID blower vacuum. So ayan, kung makikita nyo mayroong spin na puti. Ayan, oh, kung makikita nyo, napatulis. So yan ang lock niya dito sa filter. So hindi mo matatanggal agad yan. Ayan, oh, tignan nyo mabuti yung tinatanggal ko, hindi ka agad yan kung hindi mo siya pupwersahin. Kasi nakasuot yan, nakapasok kasi yan sa loob dahil may butas yung filter, kaya nakapasok yan sa loob. Yan, nakalitaw siya. Yan yung filter niya na nakapasok yung spin niya, yung pinakalock niya sa loob ng filter. So kailangan pwersahin yan para lumabas. So ganito ang gagawin ninyo guys, hihilahin nyo lang yan ng malakas para lumabas yan. Ayan, sisimulan na natin ngayon yung pagtatanggal ng filter na sa vacuum blower. Kaya medyo maingat tayo sa pagtatanggal ng filter na to dahil medyo maselan po yan, baka biglang masira yung lock niya. So ayan guys, pakita ko sa inyo. Ayan o, itutok ko sa screen yung napakadumi talaga ng filter. At yung butas na yan, ayan o, dyan nakasuksok yung lock ng vacuum, yung nasa ibabaw na yun ng takip na yan. So ayan o, makikita nyo yung butas na yan. So dyan umiipit sa butas na yan yung lock ng vacuum na yon, yung kulay white na yon na spin. So dyan nakatusok siya para hindi basta-basta matatanggal yung filter na nakalagay sa vacuum. So guys, sa mga hindi pa nakakaalam o hindi pa nakakakita ng lock ng vacuum blower na to, ayan guys, oh, kung makikita ninyo yung filter niya may butas siya sa gitna. So diyan itutusok yung takip ng vacuum na nasa ilalim yung kanyang lock. Ayan, yung kulay puti na yan, yan yung lock niya. So diyan ilalagay yung itatakip yung filter. Tapos ipapasok yung dulo sa butas para maging lock siya at hindi siya makakakawala. Para pag start ng vacuum, hindi siya matatanggal at hindi siya uugong. Kasi kapag wala siyang filter, uugong lang yan guys. Hindi maganda ang tunog yan kasi walang sumasala sa mga dumi. Kaya napakaganda kapag talagang meron siyang filter yung vacuum na gagamitin ninyo sa pagbabacuum ninyo, pagtatanggal ng dumi sa mga carpet, lalong-lalo na sa mga opisina. Ito ang pinaka heavy duty talaga na magandang gamitin, ang RIDGID blower vacuum. So napakaganda talaga niya, pero mabigat lang yan at hindi nyo pa alam kung hindi nyo mapapanood ang video ito kung paano magtanggal ng filter sa RIDGID blower vacuum.
Tignan mo ng maigi kung gaano kadumi naman itong filter ng Guys.
Okay guys, malinis na yung filter ng vacuum na nilinis natin. Ito, kung makikita ninyo yung mga gilid niya, kiniskis natin to ng walis na matulis para lahat ng mga sulok-sulok niya ay mawala at matanggal ang mga alikabok. At ibabalik na natin yung kanyang spin, yung pinakadulo niya dito sa butas. Ilalagay natin siya, ayan, yung filter nilagay natin. Tapos ipipix natin siya para kumapit yung kanyang spin at lumubog. At ayan na guys, kung makikita ninyo yung kulay puti na yan, yan yung lock niya. Kaya hindi matatanggal yung filter na yan kapag yan ay nasa loob na at yan ay nakausli na o sa dulo, nakapasok na sa dulo ng butas, hindi na matatanggal yan. So guys, ayun, at sana marami kayong natutunan at huwag niyo kalilimutan na mag-subscribe ng aking YouTube channel. Paalam guys!